Ang nakaraan, binigyan ng hamon ni Gunma ang ating bida. Kinakailangan niyang labanan si Hoikgo, ang head ng Silver Spirit Unit, at base sa kalalabasan ng laban nila malalaman kung makakapasok ba siya sa Silver Spirit Unit at kung anong magiging ranggo niya dito. Magsisimula na ang kanilang laban. Sa kabila ay si Seolhwi na may parehas na tig isang daan at sampung libong value ng health at chi, at fighting power na may apat na raang libong puntos. Laban kay Hoikgo na may apat na milyong value ng health at dalawang milyon at pitong raang libong value ng chi at fighting power na aabot ng siyam na milyon at walong daang libong puntos. Makakaya kaya ng ating bida na bigyan man lang ng magandang laban ang taong ito na halos sampung ulit na mas malakas sa kanya? Magsisimula na ang kanilang laban. Inilabas na ni Seolhwi ang kanyang Shadow Slicing Sword at humingi na siya ng permiso para makapagsimula. Pumudyat naman si Hoikgo na sumugod na ito. Punong-puno ng kumpiyansa niyang hinamon si Seolhwi na sumugod habang nakatayo lang siya at walang depensa. Gumamit ng turn-based combat style si Seolhwi at naghanda ng umatake. Dahil naman hinahayaan siya ni Hoikgo maunang umatake ay lumabas ang system. Golden opportunity, nahanap na niya ang kahinaan ni Hoikgo. Napansin ni Seolhwi na hinahayaan lang siyang maunang umatake nito habang ito ay naka-relaxed position lang. Lumabas na ang system window at pinapapili na siya ng gagamitin niyang martial arts. Tatlo lang ang pagpipilian at wala dito ang four elemental techniques. Marahil ay masyado pa kasing mababa ang level nito at kahit nandito ito ay hindi niya rin naman ito pipiliin dahil nandito si Gunma at hindi niya ito pwedeng ipakita sa harapan niya. Ang priority niya ngayon ay masuprisa niya si Hoikgo sa unang atake niya. Pinili na niya ang Sosu School. Tumalon ng mataas si Seolhwi. Malaki ang range ng skill na ito kaya mas maganda kung nasa top view siya kung aatake. Mula sa taas ay nag-ipon na ng chi si Seolhwi sa kanyang palad. Nanatili namang nakatayo pa rin sa iisang posisyon si Hoikgo. Mula naman sa kanyang paanan ay may naiipon ng parang asul na chi particles mula sa teknik ni Seolhwi. Ganito kalakas ang Sosu School. Mula sa target point papunta sa pinagmulan ay may lalabas na yelo hanggang sa magdugtong ito. Bale dalawa ang kailangang paghandaan ni Hoikgo, ang atakeng magmamula sa paa niya at ang atakeng magmamula sa kamay ni Seolhwi. Pinakawala na ni Seolhwi ang kanyang teknik. Naglabas ito ng naglalakihang matatalas ng yelo. Tuwang-tuwa naman si Seolhwi sa lakas ng bagong teknik niyang ito, pakiramdam niya ay na one hit niya si Hoikgo. Pero tigilan na natin ang pananaginip. Pinagpag lang ni Hoikgo ang teknik na tumama sa kanya. Parang natuwa pa ito na lumamig ang paligid dahil talaga namang napakainit dito sa amin esta sa kanila pala. Hindi makapaniwala si Seolhwi na walang nagawa ang pinakamalakas niyang teknik.
Pinagpag lang ito ni Hoikgo na parang wala lang. Muling lumabas ang golden opportunity. Natatawa na lang si Seolhwi at unti-unti na niyang nakikita ang laki ng agwat ng kanilang lakas. Gayunpaman ay hindi niya ito maaaring palapagpasin. Pinili niya ang approach the enemy sa pagkakataong ito kung saan para siyang magte-teleport malapit sa kalaban. Napili niyang lumabas sa likuran ni Hoikgo. Mula dito ay inatake niya ito. Pero ganun pa rin ang kinalabasan, madali itong nailagan ni Hoikgo kahit nanggaling pa ito sa blind spot niya. Sinalo niya lang din ng dalawang daliri ang espada ng ating bida. Sinabihan din siya nito na magseryoso na at wag nang magpaligoy-ligoy pasabay sapak sa pagmumuka nito. Grabeng trash talk yun, yung tipong seryoso ka na pero tingin ng kalaban mo hindi pa. Sa simpleng atakeng ito ni Hoikgo ay napatalsik niya si Seolhwi. Di makapaniwala tong bida natin sa mga nangyari. Nagpatuloy pa sa pangta-trash talk si Hoikgo. Pinuna nito ang nakakaawang kalagayan ni Seolhwi at paano daw nito natatawag ang sarili niyang disciple ni Mirio Chien. Tinanong din ni Hoikgo si Gunma kung bakit nais nitong papasukin ang talonang si Seolhwi sa Silver Spirit Unit. Di na maawat sa kaka-trash talk si Hoikgo. Napuno naman na ang ating bida kaya't nag-call a friend na siya. Kung naghahanap ng seryosong kalaban si Hoikgo, itong taong ito na yon. Muli nang ginamit ni Seolhwi ang A I. Humiwalay na ang kanyang diwa at seryosong niyang tinitignan si Hoikgo na kala mo'y may gagawin pa e manunood lang naman sa ere. Naramdaman na ni Hoikgo na naging seryoso na ang ore ni Seolhwi. Iniisip ni Hoikgo na kinagat na ni Seolhwi ang pain niya. Hindi mahinang fighter ang tingin niya kay Seolhwi pero pakiramdam niya ay hindi nito nilalabas ang buong potential niya. Lahat ng pangta-trash talk niya ay para lang mapalabas ang natatagong lakas nito. Umatake na ang A I. Sumugod na siya kay Hoikgo at ginamit niya ang Soso School. Nagkasa na siya ng chi sa kanyang espada. Pero di gaya ni Seolhwi ay hindi obvious ang attack pattern niya ngayon. Inatake na niya si Hoikgo at sinadya niyang masalag niya muna ito. Sa kanya pinakawalan ang Soso School technique niya. Harapang sumabog ang naglalakihang yelo sa pagmumuka nito pero alam niyang hindi ito tatalab. Ginamit niya lang ito para matakpan ang vision ni Hoikgo. Nang tinanggal na ni Hoikgo ang yelong nakatakip sa kanya ay tumambad sa harapan niya ang handa na muling umataking A I. Gamit ang explosive field ay harapan niyang tinire si Hoikgo. Sa wakas ay napabunot na rin ng sandata si Hoikgo, ginamit niya ito para makontra ang point-blank na atake ng A I sa kanya. Parehas silang dumistansya sa isa't isa. Pakiramdam naman ni Seolhwi ay wala ka talagang magagawa kapag napakalakas ng kalaban dahil maski ang A I ay nahihirapan dito. Bigla naman siyang tinignan ng A I, naririnig nito ang sinasabi niya sa isip niya.
Diretso siyang tinawag nitong tanga. Kinakausap siya ngayon ng A I gamit ang isip. Sinabi ng A I na sa tuwing nahihirapan siya ay lagi siya nitong tinatawag. Habang siya ay nandyan sa taas at nagtatagong parang duwag. Sinabi nito ang kahinaan ni Seolhwi. Kulang daw ang uhaw nito sa pagkapanalo at lagi lang siyang nakaasa sa mga ekstrang buhay niya. Mabilis siyang sumuko dahil alam niyang may next try pa siya sa buhay. Pinayuhan siya ng A I na kung gusto niyang magtagal ang buhay niya ay dapat ma-jay siyang isang mabangis na hayop na handang wasakin ang kalaban niya sa kahit anong paraan. Hindi na nakapagsalita si Seolhwi dahil alam niyang tama ang mga pinagsasabi ng A I sa kanya. Ang lahat ng kilala niyang magaling na mandirigma sa Demon Cult ay ganito ang mindset. Napansin naman ni Hoikgo na nakatulala na lang si Seolhwi kaya tinanong niya ito kung sumusuko na ba ito. Naasar naman ang A I dahil alam niyang hindi niya matatalo si Hoikgo gamit ang katawan ni Seolhwi. Kaya naman, sinimulan na niyang buksan ang mga chakra points nito. Mukhang gagamit siya ng skill na tulad ng eight Inner Gates ni Might Guy. Napansin naman ito ni Seolhwi at alam niya ang teknik na ito. Ang Blood Death Technique, nayayamot si Seolhwi dahil isusugal ng lunatic na ito ang buhay niya manalo lang ito sa laban. Inaawat niya ang A I pero hindi na ito nakikinig. Mabuti na lang ay bago niya pa mabuksan ang lahat ng chakra points niya ay lumabas na ang system at tinanong si Seolhwi kung nais niya bang palitan ang A I. Agad niyang pinili ang yes. Sa isang iglap ay muli na siyang nakabalik sa katawan niya. Nakahinga siya ng maluwag at hindi natuloy ng A I ang binabalak niya. Natuwa naman si Hoikgo sa nangyari, ang tingin niya ay nadala lang ng emosyon at matinding kagustuhang manalo kaya't muntik magamit ni Seolhwi ang Blood Death Technique at sa kalagitnaan ng proseso ay nahimasmasan ito. Hindi niya alam na dalawang magkaibang nilalang na nagtatalo ang nakaharap niya. Nais pang magpatuloy ni Seolhwi at may nais pa siyang subukan. Sinabi naman ni Hoikgo na tama na dahil napatunayan na nito ang sarili niya. Pilit namang nakiusap si Seolhwi pero muli siyang tinanggihan nito. Namagitan naman si Gunma at sinabing magpatuloy sila. Nais niyang makita lahat ng kakayahan ni Seolhwi. Wala naman nang nagawa si Hoikgo at pumayag na siya sa utos ni Gunma. Nagpasalamat si Seolhwi sa huling pagkakataong binigay sa kanya at sinabing hindi niya ito sasayangin. Alam niyang hindi niya kayang makipaglaban tulad ng A I at imposible rin namang matalo si Hoikgo. Ang gusto niya lang gawin ay masubukan ang bago niyang combat style, ang simulation. Ginamit na niya ito at nagsimula na ang system magkalkula ng mga galaw na pwede niyang gamitin laban kay Hoikgo. Nagmala Doctor Strange ito at tinignan lahat ng mga possibilities. Nang matapos na itong mag-calculate ay pinakita nito sa kanya na kailangan niyang gumamit ng tatlumpu't limang basic technique, labing-apat na foot technique, at limang hand technique.
Hindi naman alam ni Seolhwi kung paano niya ito gagamitin o gagawin. Nainip na si Hoikgo sa kakaantay dahil kanina pa nakatunganga si Seolhwi. Mukhang hindi pwede itong simulation sa totoong laban. Muli namang may lumabas na Phantom Shadow para ipakita kay Seolhwi ang kailangan niyang gawin. May lumabas ding Phantom Shadow kay Hoikgo. Nagsimula na ang simulation. Pinanood at kinabisado ni Seolhwi ang laban ng dalawang Phantom Shadow. Noong una ay parang wala ring magawa ang shadow niya pero sa huli ay nagawa nitong makakonekta ng atake. Muling lumabas ang window system at pinakita sa kanya ang eksaktong combo na kailangan niyang gawin. Nagsimula nang umatake si Seolhwi gaya ng sa simulation ay sinundan niya lang ang nilatag na combo nito. Gamit ang mga simpleng pag-atake ay sinunod-sunod niya si Hoikgo. Nakaramdam naman ng pagkaasar si Hoikgo dahil pawang mga simpleng pag-atake lang ang ginagawa ni Seolhwi at tila pinagtitripan lang siya nito. Nakaramdam na siya ng pagkainis. Pagkakataon na hinihintay ng ating bida. Gamit ang mga simpleng mga pag-atake ay nasira niya ang composure ni Hoikgo. Nagpain siya ng kaunting puwang sa counter at agad itong kinagat ni Hoikgo. Pero inaantay niya lang ang pagkakataon na ito. Agad siyang umiwas at hiniwa niya ito sa tagiliran. Gamit ang anim na basic technique ng Sohui School ang Sosang Chi Strike ay nagawa niyang galusan si Hoikgo. Binato niya lang ito ng sangkatutak na boring at paulit-ulit na pag-atake at inintay ang tamang pagkakataon para makakounter. Masaya si Seolhwi sa nagawa niya pero iba ang nararamdaman ni Hoikgo. Napuno ito ng galit sa ginawang ito ni Seolhwi. Hindi kasi nito nakuha ang essence ng ginagawa nila. Nais nilang makita ang kakayahan ni Seolhwi pero pang-iisa ang ginawa nito. Siguro counted na rin yung pagiging too so bitter lang talaga si Hoikgo at tinamaan siya sa harapan pa ni Gunma. Hindi na napigilan ni Hoikgo ang emosyon niya at tinangka na niyang atakihin si Seolhwi. Pero bago pa man lumala ang sitwasyon ay pinahinto na sila ni Gunma. Gamit ang isang kamay ay pinigilan niya ang atake ni Hoikgo. Pinapatigil na niya ito at sinabing kung magpapatuloy pa siya ay baka aksidente niyang mapatay si Seolhwi. Nahimasmasan naman si Hoikgo at agad na humingi ng tawad kay Gunma. Hindi niya napigil ang map icon sa ginawang pangpuprovoke ni Seolhwi sa kanya. Si Gunma na ang nagbigay ng hatol kay Seolhwi. Base sa kanyang kakayahan ay pwede na siyang maging captain ng Dead Spirit Company pero mukhang kailangan pa niya ng oras para makapag-adjust sa bagong ginagalawan niya. Sinabi niyang kailangan ni Seolhwi magkaroon ng training instructor na gagabay sa kanya bago nila ito isabak sa pagiging captain ng Dead Spirit Company. Sang-ayon naman dito si Hoikgo dahil ito rin ang plano niyang gawin. Binati na ni Gunma si Seolhwi dahil isa na itong ganap na miyembro ng Dead Spirit Company.